Karamihan sa mga lalaki, hindi ramdam na nasa gera na sila. Gising, scroll, trabaho, tulog, paulit-ulit. Akala nila normal na buhay yon, pero totoo, parang aso lang na nakatali. At eto ang bulok na realidad, maraming lalaki ang ligaw. Hindi dahil bobo, hindi dahil tamad, kundi dahil sinadya silang guluhin ng sistema. Kapag namuno ka, tatawagin kang controlling. Kapag nagpundar ka, sasabihin lagi kang wala. Kapag tumayo ka sa paninindigan mo, ibabansag kang toxic. Walang panalo sa ganitong sistema. Habang nakikisabay ka, tinuturuan ka lang humingi ng tawad sa mga bagay na nilagay mismo ng Diyos sa pagkalalaki mo. Lakas, determinasyon, tapang, autoridad. Pakinggan mo, totol, hindi ka ginawa para yumuko. Ginawa ka para ayusin ang mga sirang bagay, para tapyasin ang gulo, para mamuno may disiplina sa ilalim ng Diyos. Pero kapag tuloy-tuloy kang yuyuko, kapag tuloy-tuloy kang hihingi ng tawad, kapag tuloy-tuloy mong lulunukin ang kasinungalingan, uubusin ka niyan. Buhay ang katawan mo pero patay ang kaluluwa mo. Hindi lang ito kalituhan, sabotahe to. Tanggalan mo ng linaw ang isang lalaki at automatic mawawala rin ang lakas niya. Pag pinagdududa mo ang instinct niya, panalo ka na sa kaluluwa niya kahit hindi pa siya lumalaban. Noon, malinaw ang misyon ng lalaki, magtaguyod, magprotekta, mamuno. Siya ang pader laban sa kaguluhan para sa pamilya niya. Pero ngayon, yung parehong mundo na umaasang buhatin natin ang bigat, siya ring mundo na tatawag sa atin delikado kapag nanindigan tayo. Wala naman silang binigay na bagong rules. Pinatong lang nila ang mga kontradiksyon sa luma. Magpakatatag ka pero wag masyado. Mamuno ka pero dapat may permiso muna. Magtaguyod ka pero wag kunin oras mo. Magbukas ka pero sa paraan na gusto lang nila. Hindi yon guidance, patibong yon. Pareho lang na taktika ng kalaban sa Eden, baluktutin ang salita ng Diyos, sirain ang disenyo niya, pagdudahin ang lalaki sa papel niya hanggang siya na mismo ang magbigay ng autoridad. At ang mga lalaki ngayon, bumabagsak sa parehong bitag kung paano bumigay si Adan. Tahimik, pasibo, konsentidor. At kapag nanahimik ka sa kalituhan na yan, mas madali kang kontrolin. Hindi ka biglang babagsak, sisirain ka dahan-dahan. Tahimik, mabagal, parang niwawasak ka sa loob pero di mo ramdam agad. Una, tatanggalin ang tapang mo. Ayaw mo na magsalita ng totoo kasi baka may ma-offend. Sasabihin mong maingat ka lang pero hindi. Para kang tinanggalan ng bayag.
Sunod, mawawala ang linaw mo. Dati alam mo kung sino ka, ngayon nalilito ka na. Parang sundalo sa gitna ng putukan, hawak ang baril pero di alam kung pwede pa bang iputok. At ang huli, kahihiyan. Yung bulok na tinig na bumubulong, ikaw ang problema. Kaya humihingi ka ng tawad. Tawad sa pagiging malakas. Tawad sa pagiging leader. Tawad sa pagnanais manalo. Tawad sa pagiging lalaki. Ganyan winawasak ang lalaki, hindi sa rehas, hindi sa pisikal na paraan, kundi sa dilim, sa kasinungalingan at hiya hanggang ikaw na mismo ang gumagawa ng trabaho ng kaaway. Tumingin ka sa paligid, kita mo na ang ebidensya kahit saan. Maraming lalaki ang nagpapakamatay ngayon. Hindi dahil duwag sila, kundi dahil sinasabing masama ang lumaban. Mas maraming lalaki ang nag-iisa ngayon. Mas maraming nalulugmok sa depresyon. Mas maraming humihinga pero patay sa espiritu. May mga nagwakas ng buhay. May nagsasabit sa kisame. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil pinaniwala sila na mali ang masculinity. At kung ipagpapatuloy mo ito, hindi lang kapayapaan ang mawawala. Sarili mo at pamilya ang masisira. Hindi lang sa isip kumakapit ang lason na to, kumakalat yan sa bawat sulok ng buhay mo hanggang mabulok lahat ng mahawakan mo. Sa trabaho, hindi ka na nagle-lead, para ka na lang asong kinapon, nag-iingat sa bawat galaw, takot matawag na aggressive. Kaya tinatakpan mo ang bibig mo, binabawasan mo ang bigat ng boses mo hanggang puro safe at walang saysay ang lumalabas. Hindi ka na lalaking may misyon. Isa ka na lang tuta na umaasa na hindi ma-offend ang amo. Ganyan namamatay ang career, hindi dahil kulang ka sa talento, kundi dahil sinanay kang maging harmless. At ang mga harmless na lalaki, hindi gumagawa ng legacy. Utusan lang sila. Sa bahay, mas malala, pwede niyang sabihin gusto niya ng emosyonal at malambot. Pero sa loob-loob niya, ang hinahanap niya yung astigin. Yung lalaking hindi natitinag kahit dumating ang bagyo. At oras na makita ka niya ng ganito, patay na ang respeto. Pag namatay ang respeto, sunod ang attraction. At kapag nawala ang attraction, para na lang kayong magka-roommate sa iisang bahay, naghihintay na gumuho ang lahat. Ang mga pagkakaibigan ngayon halos wala na. Dati, sabay lumalaban ang mga lalaki, magkasama sa hirap at ginhawa. Ngayon, karamihan wala ni isang kaibigan na kaya nilang pagkatiwalaan ng buhay nila. Nagtatawanan, nagiinuman, nanonood ng laro, pero walang nagbubukas ng pinto sa totoong laban sa loob. Kasi tinuruan tayong magtiis mag-isa. At doon sa pagiging mag-isa, doon pinakakumakapit ang demonyo. Doon tayo pinapatay unti-unti.
Dahil eto ang totoo, bakal ang humahasa sa bakal, at kung hiwalay ka, pupurol ka na. At ang mapurol na espada, unang palo pa lang, sira na agad. Pero hindi lang ikaw ang tinatamaan dito, nadadamay pati pamilya mo. Kapag lumaki ang anak mong lalaki na walang nakikitang matibay na ama, tatanda siyang lutang, litong-lito kung paano maging lalaki. Iisipin niyang delikado maging matapang, na mali ang manindigan. Kapag lumaki naman ang anak mong babae na walang nakitang tatay na matatag, lalaki siyang desperada. Pupunuan niya ang butas sa puso niya ng kahit sinong mahihinang lalaki. At doon siya madudurog. Ganito nabubulok ang pamilya. Ganito namamatay ang lahi. Pag yumuko ang ama, kasamang luluhod ang buong henerasyon. At habang mahina ka, lalo kang ikinakadena ng bisyo. Porn na nilalaspag ang utak mo hanggang wala ka ng disiplina. Walang tigil na scroll na inuubos ang oras mo parang gago. Komportableng buhay na ginagawang manhid ang espiritu mo. At habang lasing ka sa dopamine, tawa lang ang demonyo. Hindi dahil wasak ka na, kundi dahil abala ka sa kalokohan. Bawat bisyo may bulong, walang masama dito. Pero bawat click, bawat oras na sinasayang mo, bawat sikreto mong kalandian, dahan-dahan kang tinatadtad. Lumambot ka. At tandaan mo, ang malambot na lalaki hindi nananalo sa buhay. Dapat malinaw sa'yo to, hindi lang ugali o bisyo ang kalaban mo, impyerno mismo ang kaharap mo. Hindi lang kultura, hindi lang babae, hindi lang politika. Ang laban mo, mga puwersa na gusto kang gawing inutil, mahina at kalimutan ng mundo. Kaya seryoso to, hindi lang tungkol sa kapayapaan ng isip mo, hindi lang tungkol sa ginhawa ng araw mo. Eternal ang nakataya. Langit o impyerno, pamana o limot, buhay o pagkaalipin. Kapag tumahimik ka para iwas gulo, lumiliit ka. Kapag yuyuko ka sa kagustuhan ng mundo, unti-unti mong binibigay ang sarili mo. At kapag nasanay ka sa ganyan, magigising ka isang araw na hungkag. Sunod-sunuran. Parang walang laman. Burado ka na, ni hindi man lang lumaban. Kaya tigil na sa paghihintay ng permiso sa mundo, wala silang ibibigay sa'yo. At tigil na rin sa iyak tungkol sa kawalang hustisya ng sistema. Reklamo ay para sa alipin. Paninindigan ay para sa mandirigma. Ang mahihina, iyak lang ng iyak tungkol sa kultura. Pero ang matibay, tumataas kahit kinakalaban ng lahat. Kung mananatili kang mahina, kulungan talaga ang bagay sa'yo.
Kung gusto mong makawala, simple lang, sumunod ka. Hindi ito tips. Hindi ito life hack. Utos 2. Kilalanin mo kung sino ka. Kung hindi mo matukoy kung sino ka, pag-aari ka na ng mundo. Isulat mo: integridad, disiplina, tapang, responsibilidad. Kung wala kang ganito, alipin ka. Tigil na sa habol ng papuri. Gusto mong magustuhan ng lahat? Sige, magustuhan ka, tapos malimutan. Gusto mong respetuhin, lumaban ka para sa misyon na mas malaki kaysa sa sarili mo. Ang palakpak para sa mga payaso, ang misyon para sa mga lalaki. Tandaan mo, si Jesus nung binuhat ang krus, hindi pinuri, kinutya siya. Kung applause ang hanap mo, hindi ka pa naglalakad sa daan niya. Gumawa ka ng competence. Bawat area ng buhay mo, trabaho, katawan, emosyon, craft, patunayan mo. Ang mahina, puro salita. Ang matibay, gumagawa. Kung tabatsoy ka, laspag, walang disiplina, ayusin mo yan, wala kang palusot. Kung di mo kayang kontrolin sarili mo, alipin ka, hindi lalaki. Palakasin ang katawan mo. Kontrolin ang emotion mo. Galingan mo sa ginagawa mo. Dahil resulta ang pumapatay sa ingay, hindi paliwanag. At bantayan mo ang puso mo. Hindi lahat karapat-dapat. Hindi lahat tunay na kapatid. Buuin mo ang grupo mo. Ilang tunay na tropa na sasama sa dugo at laban. Sila ang hihila sa'yo pag nadapa ka. Sila ang tatagos sa kasinungalingan at sasabihin ang totoo kahit masakit. Diretsahan na, walang palusot, walang neutral. Tama na ang paghingi ng tawad. Tama na ang pagpapahina sa sarili. Tama na yung lagi kang binabaldado ng sistema. Kung pakiramdam mo sobra to, magandang senyales yan. Ibig sabihin lambot ka na masyado. O magulo ang mundo sa kung ano ang ibig sabihin ng pagiging lalaki. Pero ikaw, wala kang karapatang malito. Wala kang karapatang magtago sa bakod. Tumayo ka o mabulok ka. Pag bumigay ang lalaki, guguho ang pamilya. Bubulusok ang komunidad. Lalaki ang mga batang walang ama. At kung iniisip mong exempted ka, na pwede kang mag-chill, manatiling balimbing, at pasayahin lahat, patay ka na, pabigat ka na lang. Kaya eto ang dapat mong gawin. Tumayo ka. Ipatupad mo ang values mo. Mamuhay ka sa misyon. Palakasin ang sarili mo. Gumawa ka ng competence. Bantayan mo ang grupo mo. O manatili kang tanga, humihingi ng tawad sa mismong pagkalalaki mo hanggang mamatay kang wala man lang ambag.
Walang gitna. Ikaw ay alinman sa haligi na pumipigil sa gulo o pundasyong bulok na hinihintay lang bumagsak. Ikaw ay sandata ng Diyos sa laban na to o laruan ng kalaban. Piliin mo. Tumindig o manatiling alipin. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.